Bobo ako. Ako yung bobo. Ako yung bobo. Ako yung bobo. Ako yung bobo.
Bakit nyo naman nasabi yan, Idol? Wala pong bobo sa mundo. Lahat po tayo pantay-pantay na nilikha ng Panginoon.
Ako yung bobo. Dahil
Dating Senador Manny Pacquiao nakipag-alyansa kay Leni Robredo. Idol, sakaling palarin po kayo ulit sa Senado, anong batas ang balak nyong ipasa?
Bakit hindi dapat iboto si Senator Marcos?
May bahid ng korupsyon, may isyu ng korupsyon.
Idol, may bahid pala ng korupsyon. Pero bakit nasa panig po kayo ng alyansa? Mas maganda, independent na lang po sana.
Alam mo naman ang korupsyon sa ating bansa ay talagang yan ang dahilan bakit tayo naghirap. Isipan ninyong mabuti dahil ang pagsisisi laging nasa huli. Mark my word, kung ako yung bobo na mahigit 50,000 na scholar ang napag-graduate ko.
Ah, ito pala yung ibig sabihin ni Manny, itong Manny Pacquiao Foundation na meron siyang nakatapos na 50,000 Pilipino scholar. No, marami-rami din pala.
Karamihan sa kanila ngayon ay nakakapagtrabaho na at umasinso sa buhay.
Maraming salamat po, Sir Manny. You gave us a future when we thought we had none. We are just one of the because of the scholarship program of Sir Manny Pacquiao.
Ako yung bobo. Mahigit 2,000 bahay
Ito pa, kaya pala sinabi niya bobo. Libo-libo bahay pala pinamigay niya ng libre lang. Wow! Tinalo mo pa si Camille Villar. Totoo kaya ito? Pakinggan natin.
ang ipinamigay ko libre sa mga mahihirap. Inumpisahan ko lang dito sa lugar ko para makita ng tao yung programa natin na libreng pabahay, kahit piso wala tayong sinisingil. Ako yung bobo. Mahigit 2 bilyong piso ang napamigay ko.
Wow, ang laki, bilyon-bilyon piso na. Pero kulang pa rin, idol, yung dapat plataforma nyo bilang senador. Yun ang gustong marinig ng taong bayan. Ang pagtulong, kahit wala po kayo sa politika, pwede po niyong gawin yun. Salamat sa iyo. At higit sa lahat, ang Senado ay independent. Yun sana ang magandang sabihin. Para ang mga tao hindi magduda na tuta tayo sa gobyerno ni Marcos.